Sa nalalapit na kaarawan ni Kuya Jomar, ano kaya ang minimithi niyang regalo? Pero bago po natin umpisahan ang kwento natin ngayon ay nais ko po sana kayong batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat at shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab at sa minamahal nating tambalan na JomCarl. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. Sa nakaraang live ni Kuya David Vlogs ay tinanong niya po si Kuya Jomar kung ano ang pinakaminimithi nitong regalo na gusto nitong matanggap sa kanyang nalalapit na kaarawan, at narito pakinggan po natin ang sagot ni Kuya Jomar ukol sa tanong ni Kuya David.
Yun po mga kalingap, i-turn over ko po muna.
May tatanong tayo kay Papa Joms, guys.
Ano itatanong?
Papa Joms, um, kung papi, di ba mag-birthday ka na?
Po. Oh.
Kung papipiliin ka ng best gift para sa mga birthday mo ngayon,
Gift?
ano yung gusto mong matanggap?
Huwag na po.
Siya lang.
Siya lang sapat na.
Ay, grabe lang.
Siya lang sapat na.
Ay, grabe. Ano, ibabalot ko na yun.
Huwag mo na, baka hindi makahinga. <laughs>
At ayun na nga po ang sagot ni Kuya Jomar sa tanong ni Kuya David. At hindi material na bagay ang gustong matanggap ni Kuya Jomar, kundi sa tingin po natin ay si Carla ang minimithi na regalo ni Kuya Jomar para sa kanyang nalalapit na kaarawan. O mga Kalingap, ano kaya sa tingin nyo ang magiging regalo ni Carla sa kaarawan ni Kuya Jomar? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video, and don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.